Ang good news, hindi natinag ang Gilas Pilipinas sa kanyang pwesto sa bagong labas na FIBA World Rankings habang umakyat ang Chinese Taipei ng apat na pwesto. Inamin naman ni CoachTim na maraming magagalit sa kanyang desisyon na hindi magpasok ng player sa pool. Sa huli, ipinaalala ni CoachTim na sa simula pa lamang umano ay sinabi niyang hindi lahat ng oras mananalo ang pambansang koponan. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Bagamat pinadapa ng Chinese Taipei at New Zealand sa third window ng FIBA Asia Cup qualifiers, hindi natinag ang pwesto ng Gilas Pilipinas sa World Rankings. Matatanda ang maraming nadismaya sa naging performance ng Gilas Pilipinas sa nasabing torneo, dahilan para pagdudahan ng ilan na maiiwan sa ibaba ng World Rankings. Kabaligtaran sa inaasahan ng karamihan, nanatili ang ating pambansang koponan. Narito ang report. Tutukan natin ang report ng FIBA sa FIBA.basketball. So guys, walang effect ang pagkatalong nalasap ng Gilas Pilipinas sa third window ha. Base nga po dito sa bagong World Rankings na inilabas ng FIBA, nananatiling nasa ika-34 na pwesto ang Gilas Pilipinas. Hindi siya bumaba and of course hindi rin siya tumaas. Expected naman yun, di ba? Yun siguro yung good news ngayon para sa sambayanang Pilipino na sumusubaybay sa journey ng ating pambansang koponan. Marami kasi nag-akala dati, di ba, na iniisip nila na bababa yung pwesto sa World Rankings dahil dito sa qualifiers, dito sa performance nila, di ba? Pero again, hindi siya gumalaw. Pero guys, kung hindi tayo gumalaw, yung Chinese Taipei, grabe, ang laki ng itinaas po nila. Apat po yung inakyat nila base po sa inilabas na world ranking ni FIBA. Umakyat po sila ng apat ha. Yung New Zealand, katulad din natin ng Gilas, wala siyang paggalaw. World ranking po ito ha. Apat ang inakyat ng Chinese Taipei. Hindi lang yan ha. Nasa 14th spot po siya ngayon. Naungusan na po nila yung Indonesia. Obviously, nakita ni FIBA yung galaw ni Taiwan, di ba? Walang duda yon. At siguro malaking impact din sa kanila yung performance nila versus New Zealand, yung Taiwanese at New Zealand, di ba? Pinahirapan nila yung New Zealander dun eh. And siyempre sa Gilas Pilipinas na rin na tinalo nila sa kanilang balwarte. Pero again, good news, hindi bumaba ang ranggo ng ating pambansang koponan. Nanatili lang siya sa number 34, katulad ng New Zealand, number 22 naman siya. Hindi rin umakyat at hindi rin siya bumaba. Kung hindi natinag ang pwesto ng Gilas Pilipinas sa World Rankings na inilabas ng FIBA, naniniwala naman si CoachTim na maraming magagalit sa kanya bunga ng pagtanggi niyang magpasok ng ibang player sa pool. Matatanda ang tumanggi na ang coach ng Gilas na magdagdag ng player para mapalawak ang pool. Ayon sa kanya, mananatili umano sila sa ganung aspeto. Sa dulo ng kanyang pahayag, tila kumpiyansa naman siya sa kanyang desisyon. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si CoachTim sa report ni Mark Escarlote ng Daily Tribune.
Alam ko magagalit sila dahil dito, magagalit sila sa akin dahil dito. Alam ko yan, yan ang bottom line. Pero may programa tayo eh. Meron tayong idea, hindi natin babaguhin yan. Tingnan na lang natin kung anong mangyayari. Well, kung tutuusin, may point naman si CoachTim. Alam niya na magagalit sa kanya karamihang Pinoy na sumusubaybay sa Gilas Pilipinas. Pero may programa silang sinusunod eh. Meron silang planong gawin sa loob ng 4 na taon. Sa ngayon, nagsisimula pa lang sila, di ba? Yun siguro yung point niya doon. At dahil nagsisimula pa lang siguro, inaasahan niya na may mali at may magandang mangyayari. At totoo niya, nauna na yung magandang nangyari eh. Yung Asian Games, di ba? Nakakuha tayo ng gold. Ngayon, andito naman sila sa pagsubok kung saan dalawang beses silang nabokya sa Taiwan at sa New Zealand. Pero ayon na rin kay CoachTim, base sa kanyang pahayag, parte yun ng programa na sinimulan nila. Kaya sa dulo ng kanyang mensahe, sinabi niya na tingnan natin kung ano yung mangyayari. Let's see what happens, di ba? Matapang niya sinabi yan kasi alam niya na may ibubuga yung mga kasama niya sa hanay. Alam niya na may kakayahan pa silang hindi pa nailalabas ng husto. Yun siguro gusto niyang mailabas habang tumatakbo ang programa sa loob ng 4 na taon. Sa isang side, may point din naman ang ating mga kababayan. Gusto nila kasi ngayon pa lang ayusin na ni CoachTim. Maglagay na siya ng karapat-dapat na player sa pool. Ang problema, base na rin sa pahayag ni CoachTim, napakahirap kung mas maraming player na tuturuan nila sa pool, di ba? Parang hindi magandang idea kasi nga kalaunan ng practice, once nasasalang na sila sa competition, mahirap pumili kasama na yung chemistry na dapat nabuo lang sa 12 players. Sa dulo ng pahayag ni CoachTim, muli niyang ipinaalala mga sinabi niya habang bumubuo pa sila ng pool para sa Gilas Pilipinas. Ayon sa kanya, imposible umanong mangyari na mananalo ang Gilas sa lahat ng kanyang laban. Matatandaan na sinabi ni CoachTim na hindi mananalo ang Gilas sa lahat ng oras o laban na sasalihan nito. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si CoachTim sa report ni Mark Escarlote ng Daily Tribune. Sa tingin ko, ang sinabi natin sa simula pa lang, hindi tayo mananalo sa lahat ng oras. Hindi tayo magiging mahusay sa lahat ng oras. At yun ay isang bagay na imposibleng gawin. Pero pwede naman tayong maging mas mahusay kaysa kung ano tayo noon. Sigurado yan, maaari tayong maging mas mahusay kaysa kung ano tayo noon. Totoo naman yun eh, di ba? Hindi lahat ng oras panalo tayo or mananalo tayo. Ang problema minsan tayo, gusto talaga natin nakikitang panalo lagi yung Gilas eh. Mahirap talagang gawin yon. Parang suntok sa buwan kung tutuusin. Imposible talagang mangyari. Especially ngayon, mas mabibigat yung kalaban. Mas natatauhan na yung mga kalaban natin noon na tinatalo lang natin. Pero ngayon, Gilas na yung tinatalo nila, di ba? So tingin ko, base na rin sa pahayag ni CoachTim, magsistick talaga sila kung anong meron sila. Hindi naman niya initsapwera yung pagpapalit. Kung matatandaan natin, sinabi niya na magpapalit or magpapasok siya ng player kung meron sa hanay niya or sa kasalukuyang hanay ng Gilas ang ayon ng sumama sa kupunan, di ba? Pero dahil sobrang mahalaga sa isang player ang makasama sa hanay ng Gilas, naniniwala tayo na hindi sila bibitaw dyan. Lahat kasi ng ando sa hanay, pinili sila eh. At alam din nila na may kakayahan sila. So kung ikaw si player na nasa kasalukuyang hanay, parang walang puwang yung pagbitaw, di ba? Paniwala ka kasi na may kaya kang gawin para sa bayan. Yun yun eh. So guys, maraming maraming salamat.